Pero, ganda dito, men. Kumbaga, nakakawala ng chaos sa utak. So, wala, parang gusto ko lang sabihin na kapag ka ganito din yung ginawa yung therapy sa sarili is, ah, marami kayong ma-unlock and marami kayong madidiscover sa sarili nyo, diba? Kaya, gawin nyo rin yung ganito. Kumbaga, mag-unwind din kayo sa mga bagay-bagay minsan. Ah, huwag kayong magpadala masyado sa mga nangyayari sa social media. Ah, i-review nyo lang or tignan nyo lang yung mga nangyayari, pero huwag nyo nang tusukin kasi di naman lahat ng nakikita natin is kailangan meron tayong response or lahat ng mga binabato sa atin, di ba? Mga ganun. So, yun ang masasabi ko, kumbaga, hindi, hindi lahat yan nagmamatter. Like, eto nga oh, si Founder naglalaro lang siya sa bubong kasi bata pa siya. Pero, ano bang point ko sa ginagawa ko? Like, ano bang, ano bang gusto ko ma-achieve sa sinasabi ko? Gusto ko mag-spread ng message, man. Like, uh, take it easy. Kaya, yun, kumbaga, hayaan nyo na lang lahat. Then, uh, universe naman ang mag-a-unfold kung karapat-dapat bang sumama kayo sa mga tao. Gets nyo ba? Kumbaga, hindi lahat ng nakikita natin kailangan may actions or may counterpart, may counter-attack. Hindi, hindi talaga worth it na may mga bagay lang na worth it na mag-respond tayo. May mga bagay na worth it na i-defend natin yung sarili natin. Pero most of the time, hindi naman talaga. Parang, kailangan ba natin sumagot? Di ba? Hindi naman. Ka-, kahit, kahit, <laughs> kahit mag-agree na lang tayo eh. Let's, alam yun, practicein natin yung agree to disagree system. So, ewan ko, para sa akin, mas gagaan yung buhay kapag ganun yung practice na sinanay natin. Like, okay, meron kang opinion, hindi lahat kailangan nating Hindi lahat ng chaos kailangan nating tusukin din ng chaos. Pwede naman tayo mag-observe lang. Uh, gawin lang natin masaya yung buhay natin. Hayaan natin silang hindi masaya.